Hi guys! Ano yung seedling sa pechay, guys? Pwede na ibalhin, guys. Na? Ginani, guys, kay aron anytime pwede siya ibalhin bisag init, guys, para di siya madaling malanta. Na oh. Dali ari, guys, magtanom ta, guys. Iwalay ko pa to be?
Na.
Tatlo to, dalawa.
Sakto, Sakto lang ikaw mo.
Isa lang?
Di nga na oh, dito ra. Para.
Yan. Mas ni. Yan siya, guys. Ano yung purpose ani, guys, kay anytime pwede siya ibalhin bisag init kay di siya malanta. Ibalhin natin to be oh. Dalawa. Ano, guys. Close up, close up. Nara, guys. Oh, ito, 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 tingnan mo be. Oh, ganyan lang yan, guys. Kahit mainit, hindi yan siya malalanta kasi direct. Direct lang natin siya, guys. Na guys, ano yun yung natanom na, guys, oh. Yan. So kani pang mga nabilin, guys, for transplant. Ayan, guys. Ano, 5 days na siya, guys. Mula nung pinunla siya, guys. Ano to gibalhin na ri, guys. See? Na gibuwag ng duha ka naturok, guys, kay basin magtampo. Ano bulagi. Na guys. Ayan. So ongoing pa ang paglilipat, guys. More update pag nahuman na ni, guys, kay taas pa ning tamnanan ni, guys, oh. Na. Og daghan pa man ni na guys. Pechay, pechay, pechay.
Na gud nga liwanag ba nga.
Ayan, guys. Ginanito namin, guys, kasi busy kami sa hapon, guys. Kaya.
Na gud nga.